Sa balita sa lalawigan, paiibigin ka hanggang sa mahuthutang ka ng pera. Yan ang nabistong modus ng mga trabahador ng ni-raid na POGO Hub sa Pampanga sa Tarlac. Base sa tinatawag nilang package story, magpapakilala ang isang babaeng POGO worker turned scammer sa kanyang biktima. Karaniwang target ay ang mga lalaking edad 35 pataas na mula sa Amerika at Europa. Pinupuntirya raw ng mga scammer ang mga single, hiwalay sa asawa at mga taong may pinagdadaanan sa buhay. Sa oras na mapaibig ang target, aayain na ito ang scammer na mag-invest sa cryptocurrency. Hanggang 18 oras daw ang trabaho ng mga scammer sa loob ng isang araw. Sa oras na hindi makakota ng lolokohing tao, dito na dinadala sa torture room ang mga empleyado ng POGO. Kung maisipan naman na mag-resign, kinakailangan nilang magbayad ng nasa 150,000 pesos hanggang kalahating milyong piso. Nitong Sabado, nagtipon sa Clark, Pampanga ang mga kawani ng lokal na pamahalaan maging mga opisyales ng Department of Interior and Local Government o DILG at iba pang mga ahensya para bumuo ng task force kontra scam farms.
Hindi rin kaya kasama doon ang pangangampanya para sa paparating na halalan, ha? Samantala po naman, pinsala ang dala ng ipo-ipo na humagupit sa barangay Igpit sa Opol, Misamis Oriental. Makikita po sa video ang namuong ipo-ipo sa gitna ng dagat. Dinaanan din nito ang ilang bahay at ayon sa opisyal ng barangay, nasa 16 na bahay ang nasira. Mabuti na lamang daw at walang nasaktan na residente. At ayon sa PAGASA, nabubuo ang ipo-ipo sa pag-angat ng mainit na hangin at pagbaba ng malamig na hangin.
Samantala, 30 kilo ng marijuana bricks ang nasabat ng mga tauhan ng PDEA sa Tuguegarao City noong Sabado. Halos 4 na milyong piso ang halaga ng kontrabandong nakuha. Nakasilid sa dalawang kahon ang mga illegal na droga nang makuha mula sa suspect na isang high-value target. Ayon sa mga ahente, matagal na nilang minamanmanan ng suspect bago naikasa ang operasyon. Naharap siya sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Arestado po naman ang isang sekretarya matapos pong nakawin ang sasakyan ng kanyang amo sa Lucena City sa Quezon. Sa entrapment operation, nahuli ang suspect na si Elias Cat. Ibinenta kasi ng suspect ang SUV ng amo na isang Indian national sa halagang 900,000 pesos. Kwento ng buyer sa mga pulis, pumayag ang suspect na kalahati munang ibabayad bilang down payment. Pero nang ipa-verify ang mga papeles na ibinigay ng suspect sa tanggapan ng Highway Patrol Group, ay dito napag-alamang nakaw na pala ang SUV. Agad humingi ng saklolo ang buyer sa mga pulis kaya't naaresto ang suspect. Tikom naman ang bibig ni Elias Cat sa paratang, inihahanda na ang kaso laban sa kanya.
Sapul sa video ang pagbangga ng kotse sa ilang tricycle sa Digos City, Davao del Sur.
Nakahinto sa stoplight ang mga tricycle pero ang kasunod nilang kotse nagdire-diretso at inararo ang mga tricycle. Sa lakas nga ng impact, tumilapon ang mga pasahero. Agad namang sinaklolohan ng mga tao sa lugar ang mga biktima. Apat ang sugatan, tatlo sa kanila na ospital. Tikom ang bibig ng driver kung bakit nakadisgrasya ito. Pero nangako siyang sasagutin ang pagpapagamot sa biktima.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.